Hello mga master, good morning sa inyo lahat. Nandito na naman tayo sa ating channel. Ayan, magandang umaga po. Kahapon nag-pick up tayo dito sa pick up na to. Ang ano natin, ang fare natin is 242 pesos. Same pick up, same drop off. Kasi alam ko to sa may Julien's to eh. Tapos papadala dun sa kanilang branch sa may Antipolo, sa may Marikina. Yan, dyan din. Tignan nyo ang pagkakaiba ngayon, no? Sobrang baba ngayon. 160 lang. Samantalang kahapon ni 242. 'Di ba? Pareho ang ruta. Ayan, kawawa ang kukuha niya. Hindi ko kinuha kasi alam nyo, lugi yan, talo. Sa totoo lang, wala talagang base fare si Lalamove. Kasi meron silang mga promo-promo. So, lahat ng promo, tinatanggalan nila ng base fare para nga naman yung kliyente eh, maakit na mag-book sa kanila. Yan ang panlaban nila eh. Ngayon, syempre, dumadami yung kliyente. Ang naapektuhan talaga dito sa pagkawala ng base fare nila eh yung mga rider. Ako talaga, sa akin mga master, share ko sa inyo yung mga experiences natin. Hindi ako kumukuha ng mababang booking na alam ko na talo. Meron akong kinukuha mabababa, pero yung depende sa layo, sa kilometrahe, no. Halimbawa, mga 6 kilometers lang, tapos nakalagay 80 pesos. So, yun, kinukuha ko yun. Kasi kung titingnan mo, if you do the math, panalo yun, di ba? 6 to 10 kilometers, tapos nagre-range siya ng 120 to 80 pesos. Pwede yun, kinukuha ko yun. Kaso lang nga, talagang ngayon sobrang baba na. Ewan ko kung wala na tayong magagawa dyan kay Lalamove eh. Ang magagawa lang natin dyan talaga eh, wag nyo nang kunin yung mga booking na ganyan, na lugi kayo. Ayan, ang bottom line dyan, yun sa mga baguhang mga rider, maging matalino kayo sa pagpili ng booking, no? Para malaman nyo, kailangan nyo talaga magbasa. Basa-basa din mga master para hindi tayo naiisahan, no? Alright. So meron na tayong booking. Ayan, ito Alabang lang to, Putatan, no? 156. So sakto lang yan mga master. Mura na yan. Mura na pero pwede na. 156. Papuntang Putatan, Muntinlupa. So puntahan na muna natin tong pick up natin. Dito lang to sa may ano eh. Malapit lang sa amin, no? Tirahin na natin to mga master. Ano kayang papadala? Hello po. Ma'am, good morning. Yes po, Lalamove po. Nandito na po ako sa may Block 11, Lot 10. Tama po ba ito, ma'am? Oo, yan. Tama po, papuntang Putatan, no?
Opo.
Sige lang po, ma'am. Okay, picture. Okay. Salamat. Tang Alabang naman to. Ayan, meron na tayong booking. Papuntang Alabang naman to sa may North Gate. So, pareho lang ang ano natin. Pick up natin. Doon din to sa may ano. Sa may tawag nito. Pinag-pick up natin kahapon kay Jay. Alright, puntahan na natin mga master. Okay, let's go, let's go. Meron na tayong double booking. So, 156 at saka 121 pesos. So, 277 to. Papuntang Alabang lang mga master. Ayan, ang lapit lang yan. So, eto mga master, puntahan na natin yung ating ano, ating pick up, no. Ayan, so malapit na po tayo sa ating first pick up, second pick up natin mga master. Sir, sa Lalamove po, nandito na po ako sa may daycare.
Salot na yon, yung mga gano'n kalalaki sa dagat, sa ilog yun.
Okay mga master, so meron na tayong ano, meron na tayong booking, dalawa. So ayan mga master, ano na tayo? Dala na natin yung dalawang booking natin papuntang ano, papuntang Alabang. Dito na tayo dumaan. May daanan din dito eh. Sabi nung client natin, erekta daw agad natin yung parcel na dala-dala natin. Yung unang pick, ano natin, yung unang drop off natin. Eh, wala naman talaga tayong choice kundi dali na to. <laughs> Kasi pangalawang booking na natin yun eh. Tsaka doon din naman yung daan natin, kaya rekta na natin to. So ayun mga master, pampataas ng rating siya mga ganyan, no? Master, nandito na tayo sa Alabang at nakuha natin yung papunta rito sa Alabang ng 22 minutes lang. Ayan oh. Ang oras ay 10:20, 23 minutes pala. So, <laughs> yeah. Matutuwa sa atin yung kliyente natin ito. In 1 minute po, nandito na po ako sa likod ng Capital One eh. Ayan. So, ayan mga master, na-deliver na natin. At nagpasobra si sir. Thank you, boss. Oh, 141. Kanina 121 lang yan. O, di ba? Meron na tayong sobra. So, ito mga master, ang kinita na natin dito is, kasi ginawa niya ng 140 tapos kanina 256. So, 290, 156, so 296. Tapos nagbigay pa yung ano, yung ano natin, yung kliyente natin ng 10 pesos. So 306 mga master. Ang ano natin, ang kita. Papunta lang dito sa Alabang, ang lapit lang. Pa sa napakainit na lugar at napaka-traffic.
Ayan, sobrang traffic po dito, tsaka ang init dito. Nakakapagtaka, no? Nasa bagay kasi malapit sa lake to eh. Kaya ang init talaga dito. Hindi ako tumatagal dito mga master sa Muntinlupa. Kahit na nakasilong ka, ang init ng ano, alinsang. Ayan mga master, oh. Muntinlupa City Ordinance, unauthorized counterflow strictly prohibited. Fine, 2,000 pesos. Ayan. Kaya huwag kayo magka-counterflow dito sa Muntinlupa. Pag naispatan kayo, 2,000. Ubos ang kinita. Okay. So ayan mga master, nandito na po tayo. Grabe, tarik. Parang dito na. Saan kaya dito mga master? Wala eh. Block 15 lot. Block 30 na. Yun yung block 15 eh. Sa corner po kami, Brown Gate. Corner. Okay. Labas na. <laughs> Tulip, Tulip, Tulip Street. Okay, tama naman to eh. Dito ba yon? O ito, Brown Gate to eh. Nakalak eh. Hello po, ma'am. Ma'am, nandito po ako sa may Tulip Street eh. Jasmine Street. Teka lang po ha. Checkin ko lang sa mapa. Kasi ako po. Po, ay, hindi po ako yan. Teka lang po ha. Titingnan ko. Ikot ako, ikot. Dito ba to sa may Rough Road? Nandito kasi ako sa may Rough Road eh. Naku, mali po yata ma'am ang pinpoint. Na lang i-share location nyo kasi mukhang mali po ang pinpoint eh. Di po eh. Wala po nakalagay na Camellia dito eh. Camellia what? Ah, hindi. Dito kasi ako naka-pinpoint sa may ano, sa may tawag na to. Sa may tulip. Dalawa kasi yata ang tulip dito. Pero pumasok ako ng gate. Nag-iwan ako ng ID. Camellia, ito nasa right side. Teka, Camellia po. Pumasok ako ng ano. Camellia Street. Camellia 1 po. Sige ma'am, baba nyo po muna. Ako na lang yung tatawag. Mamaya-maya hanapin ko lang po kasi mali po yung pinpoint eh. Sir, Camellia 1 ba to? Tulip Street meron ba dito? Okay. Boss, saan po yung Tulip Street? Tulip Street.
Baba ka sa kanto.
Dito.
Eh, parang sa kanto. Yung unang kanto kaliwa.
Okay.
Kumala ka rin sa dulo.
Okay, salamat.
Ay, hindi, ako lang kanto kaliwa, ha?
Okay. Opo. Eh, mali yung ano, dun sa dulo na kapin sa kabila. Oo. Ano lang ma'am to. Kaya pala sabi ko ba't di ko makita? Tulip Street din dun eh.
Opo, pumasok ako dun sa kabilang village. Oo, doon. Doon po kasi nakapin. 156 lang, ma'am. Sabi ko, bakit ganun? Di kami magpangita. Pareho namang Tulip Street. <laughs> Eh, nagduda na rin ako. <laughs> Okay, salamat po. One way pala doon yung pinasok natin. One way pala. Alright, so ayan mga master. Hanap tayo ulit ng booking dito sa Muntinlupa. So ayan mga master, meron na tayong booking. First time natin kumuha ng booking papuntang Manila, no? Papuntang Recto, Claro M. Recto. Ang dadalhin natin, dalawang pirasong damit lang. So dito to sa may likod, sa may Putatan. Ayan. Puntahan na natin mga master. So ayan mga master, nandito na po tayo. Ayan na. Lalamove po. Ah, pick up. Oo, papuntang ano? Papuntang Recto. Elisa. Kay Elisa. Elisa. Dito ba 'yon? Ramos. Ah, ito. Black. Ayun, ito nga. Katabi lang. Sorry, sorry. Opo, Hill, Hill. Sige, ma'am. Alright. Ay, picture lang din mga master. Eh, so ayan mga master, meron na tayong booking. Papunta dun sa dulo lang pala. Alright, so ayan. Dito lang mga master. Puntahan na natin. At least, meron na tayong double booking. Papuntang Las Piñas to. Doon lang sa amin. Magkano ba yun? Basta. So, nasa 600 plus tayo mga master. Okay na yun. Mamaya natin kumpitin yan kapag ano na, kapag okay na. Do the math. Tingnan natin kung magkano ang kinita natin dito sa apat na booking na to. Kikitain pala natin pala kasi hindi pa bayad. Okay, ito na. LALAMOVE. Hill. Papuntang Las Piñas. Yan ba yung papuntang Las Piñas? Papunta kay ano, Frosy Pass. Tama, no? Okay. Okay na. So, ayan mga master. Quality. Okay, alam ko tong ano eh. Alam ko tong drop off natin. Doon lang sa may amin to. Malapit lang sa bahay. For sale.
Okay, let's go mga master. Tirahin na natin to. Dalawa nating ano, parcel. Ito, pwede nating iwas-iwas tong mga to kasi ano lang to eh, sapatos lang at saka damit. Ngayon, ang ganda ng mga pick up natin ngayon ah. Ano lang, magkakalapit lang. So, good yun mga master kapag ganun yung pick up kasi hindi tayo lugi. Tapos yung drop off natin, magkakalinya lang, no? So, kagaya nitong dala-dala natin, Las Piñas. Tapos yung isa Manila. Eh, ang maganda rito, pagdating natin ng Las Piñas, pagka-drop off natin, pwede pa tayong kumuha papuntang Manila ng isa pang booking. Diba? Panalo yung mga master. Kahit makaisa lang tayo ngayon, panalo na yan. Kasi nasa ano na tayo, nasa 600 pesos mark na tayo, mahigit. Kanina naka 300 pesos na tayo mga master, no? Magkano ba yun? Ito, tabi exact. Kumpitin na natin para sigurado meron na tayong ano. Unang binigay sa atin is 165 pesos. Yan. 166. Kasi may additional na 10 pesos pa. So, 166. Tapos, binigyan tayo ng 140 nung isa. So, 306 pesos mga master yung una nating booking. 306 na. Tapos, ito naman, itong booking natin ngayon, isang 200 pesos. So, 506 na. At saka, magkano pa ba yung isa? So, nasa 506. Magkano tong isa na to? Tingnan natin. 124. So, nasa 600, ano na tayo? 630 pesos na. 630. Ayan. Mga short booking lang yan. Ito lang medyo malayo yung ano, yung...
Kabay ka na din ni Michelle?
Eh, ito ba yung gate 1?
Oo.
Ronaville. Block 1, Lot 7.
Ano niya kay Pat?
Oo, kay, ano?
Hindi.
Kaya, tama, kay Paz.
Meron ng ticket.
Pass po. Opo. Dito po ba, ma'am? Ano lang po, 124. Opo. Ayun. Ayun, tapang. Bye-bye, ang cute mo. <laughs> Ang cute-cute naman yan. Parang laruan lang siya.
Hindi na ninyo sa ano? Sa gate.
Wala po.
Sa gate, hindi siya naningil.
Ah, natikitan na raw po kayo eh. Oo, sabi, tinanong ko kasi kung may bayad. Sabi, natikitan na daw. Okay. Sige po, salamat po.
Ayan, so hanap tayo ulit ng ano, hanap tayo ng booking ulit dito papuntang Manila para sigurado. Master, balik tayo dito sa Las Piñas, no? Dito sa starting point natin. Tayo po ay ano, tawag nito, mag-aabang ulit ng booking para meron tayong kasabay papunta sa ano, Manila. Okay, so kailangan lagi talaga may kasabay, no? Tsaka ayan, huwag tayo magpapaano, huwag tayo magpapalugi mga master. So ayan mga master, nakakuha na tayo ng booking. Dito lang, along the road lang, no? Saan ba to? Zapote. Uy, dun sa kabila. So ayan, puntahan na natin mga master. Tirahin na natin to. Ano kaya tong ipapadala na to? Mukhang kinakabahan ako dito. Yun, abono daw, abono. Hello po, babayaran 400, kaya po ba? Nako, mga ganito, scam to mga master. Sayang naman to. Diyan sa Zapote, kaya sabi ko kinakabahan ako nito eh. Pag dito sa Zapote, oh. Parang, ewan ko lang ha. Wala kasi nakalagay na abono eh. Hindi ko kukunin to kung may abono to mga master. Tawagan natin, no? Sabihin natin, kakalabas lang natin. Ayaw sagutin mga master, scam to. Pag ganito, ayun na sinasabi ko eh. Hindi nyo ako maiisahan sa ano, sa mga ganyan. Oh, tawagan natin yung drop off. Tawagan natin yung pick up mga master. Tingnan natin kung ano. Hello po. Ma'am, ano po eh, wala po akong pangabono ma'am kasi kakalabas ko lang po eh. Saan po? Sino po ba nag-book nito? Ano po bang ano? Ano po bang pipick upin dyan ma'am? Hindi ko po siya matawagan eh. Tinatawagan ko po. Oo. May babayaran siya dyan, di ba? Magkano po yung babayaran niya, ma'am? 400, oh. Kakalabas ko lang po kasi wala po akong pangabono eh. Lalamove po, Lalamove. Ano po, change rider na lang po. O kaya i-cancel nyo na lang po kasi hindi ko rin makukuha. Wala po akong pangabono eh. Change rider po, okay po. Nako, mga ganyang style mga master, scam to. Hindi nyo ako maluloko sa ganyan. Halagang 400. May nalalaman pa silang boss. Alam ko sila rin to eh. Kasi hindi ko matawagan yung ano eh, yung isang ano, ito tawagan natin, di ba? Hindi na makontak eh, yung drop off ko no. Hello po. Ma'am, ano po yung sa Lalamove po ito, ma'am?
Oo, ay ma'am, wala po kasi akong pang-abono. Ano po eh, kakalabas ko lang po. Opo, cancel nyo na lang po ma'am or change rider po para ano po, para makakuha ng iba. Oo, change rider. May option po dyan. Pero kung hindi nyo po makita ma'am, i-cancel nyo na lang po para maka... Oh. Oo, ganoon na lang po ma'am. Okay. O ano, parehong babae, mga <laughs> master yung sumagot. May pa-boss-boss pa silang nalalaman eh. Naku po, yung mga ganyan, alam na alam ko na yung mga ganyang style, abono. Halagang 400 lang, is kami pa tayo. Hindi po talaga ako nag-aabono mga master. Kaya naman, may pang-abono naman tayo, kaso lang ayoko ng hassle, no? Mamaya, talagang scam, halatang halata eh, mga style nila eh. Okay, better luck next time. Nagkamali sila ng may scam. Kaboses, isa lang eh. Kanina tinawagan natin yung ano, yung pick up. Sumagot, tapos tinawagan natin yung drop off. Naka-off. Nung pagkatapos ko tawagan yung pick up, nag-open na naman yung ano, drop off. Kuha nila, hindi nila tayo maisahan mga master. Oy, change rider mo na yan. Ayun na, change rider na. So ayun mga master, nawala yung <laughs> booking natin. I-scamin pa tayo eh. Kala nila maiisahan nila tayo. Wala silang makukuha sa akin. Hindi nila tayo maiisahan. Booking lang yun eh. Ang hirap pa naman pumick up ngayon dito sa Las Piñas pagbalik ng Manila. Ah, papuntang Manila. Wala tayong makuha booking oh. Ayan, hanap pa tayo. Wala pa tayong booking. Ayan na, Parañaque, Manila. Na-stealan pa tayo mga master, naagawan pa tayo. Grabe, ang lakas ng account ng kasabayan natin. Kala ko sa atin na eh. So ayan, sayang yung Parañaque, Manila. Sabay na sana natin yun. So wala pa rin tayo makitang booking mga master. Ang tumal ngayon dito sa Las Piñas. Last 15 minutes. Pag tayo wala pa nakuha, ididiretso na natin to. Grabe, ang bilis mawala ng mga booking ngayon dito sa Las Piñas. Mukhang nakalabas yung mga star rider ah. Mahinang nilalang lang tayong rider eh. Hindi natin kaya sumabay sa mga star rider na yan. Yan yung mga walang pinapatawad eh, yung mga star rider. Pass lang tayo dyan mga master. So, ayan, wala pa rin tayo makuha mga master. Agoy! Grabe, ang bilis mawala ng mga booking ngayon dito sa Las Piñas. So, dahil naglabasan ng mga star rider dito mga master, hindi tayo makakuha ng booking kanina pa. Eh, mag-move na tayo, no?
Punta tayo ng Parañaque. Baka doon sakali walang Star Rider. <laughs> Naka ano na tayo, naka-steel na tayo. <laughs> Meron na tayong ano, meron na tayong booking. So, papuntang Manila to mga master. Ayan, so meron na tayong booking papuntang Manila. Nakachamba tayo. Wala na, yung iba natututo na rin, hindi na rin kumukuha ng mga booking na ano, ng mga mabababa. So, yan ang maganda para maraming natitenggang mga mabababang booking. Makakapag-isip-isip yan sila, Lalamove. Sabihin nila eh, hindi nakukuha yung mga mabababa. So baka sakali magtaas ng fare yan. <laughs> Naisip ko lang. So ayan mga master, nandito na tayo sa ano, sa pick up natin, no? Tawagan na natin. Saan kaya to? Hello ma'am, good morning po sa, ay good afternoon pala sa Lalamove po. Papuntang ano, warehousing and port service, Vitas. Pier 18. Tama. Okay. Yung ano, yung damit nyo baka kainin ng kadena. Nakalaylay. Delikado yun eh. Pag kinain ng kadena yung damit niya, sigurado balikwas siya dyan. Delikado. Bayan, abayan. Agoy, agoy, agoy. Sobrang traffic, mga master. Mukhang may ginagawa kasi dito sa ano, Roxas Boulevard. At ang lakas daw ng ulan, ang sabi ng kliyente natin. Oh. Ayan mga master. Nag-chat sa atin yung ano, yung drop off natin. Sobrang lakas daw ng ulan sa Manila. Ayun oh, kitang-kita naman. Kaya maghanda tayo kasi baka ano, abutin tayo ng ulan. Buti na lang, ang dala lang natin papeles lang at saka ano, pwedeng i-ano, pwede tayong lumusong basta nakakapote na. Okay, mas maganda nang ready tayo para konti na lang ang ating ano, asikasuhin. Umaambon-ambon na eh. So, pag hindi na tayo nakapag-record, ibig sabihin nun, pinatay ko na yung camera kasi mababasa. <laughs> Wala siyang ano eh, wala siyang plastic. Hindi na Manila. So, nandito na tayo, miss. Nandito na tayo ngayon sa may Recto Avenue. Eh, ito, Divisoria to eh. Dito na tayo, tabi na tayo. Oh, ayan na, dito na tayo sa ating drop off sa Recto BDO. Ito na.
Teka lang, tawagan, ano natin ha. Tawagan natin para sigurado. Hello po. Ma'am, sa Lalamove po. Dito po ba ito ma'am sa may kanto sa may BDO po? Okay. So ayan mga master. Successful yung delivery natin at nagbigay pa ng tip, no? 199 lang pero ginawang 230. 220 pesos. So, okay. Kumita na tayo mga master. So, ayan mga master. Punta na tayo sa ating ano, ating drop off. Ay, traffic oh. Tira oh, nadali pa tayo ng one way. So, ayun mga master, bumalik lang ako sa ano, sa pinag-drop off pa natin kanina. Sayang gasolina. Agoy talaga. Alright. So, ayan mga master, andito na tayo sa pier. No? Malapit na tayo sa ating drop off. Grabe. Ang init naman ngayon. Nadali tayo dun sa loob ng ano eh, ng Divisoria, hindi ko kabisado dun eh. Layo pa ng iikutan natin, tapos dito yung ano natin sa kabila oh. Yung ating drop off. Wala talagang U-turn slot dito. No choice, ikot talaga tayo doon sa malayo. Agoy, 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 agoy. Ang layo ng U-turn. Doon na lang tayo. Wala tayong magagawa eh. Ganun talaga. Grabe ano dito. Minsan na nga lang tayo pumunta na Maynila, ganito pa. Pambihira, oh, lechugas, oh. Ang pangit ng ano natin dito mga master. Grabe yung inikot natin, parang drop off na rin ah. Nadali tayo sa mga one way, one way.
Hindi ka nasita ng gwardiya.
Nako, grabe sir.
PPA ito eh.
Ha?
Philippine Ports Authority ito eh. Puta, hindi ka pwede basta-basta makapasok dito. <laughs>
Eh, magdi-deliver naman ako. <laughs> Okay na, pero pwede naman siguro ako lumabas na. Mamaya.
Pwede naman, pwede naman.
Okay na.
Hindi kasi ano, may bayad din dun. Saan, boss?
Ah, wala na boss. Ano sasabihin ko sir pag sinita ko?
Sabi, hindi. Kung ano yung ginawa mo kanina, huwag mong pansinin dyan.
Ah, diretso na.
Huwag magmamadali. Saktuhan lang.
Oo, sige, sige.
Pero pag sinit
Bawal para dito. Bira. Pinapahamak ako nung ano eh. Bale, okay lang. Tago natin to mga to para <laughs> Di tayo sinita. Okay. So yun. Ay, drop off na natin mga master yung ano, ating parcel. Ang dami malalaking truck. Ay, grabe. Ayoko na dito sa Manila mag-deliver. Masarap talaga mag-deliver sa ano, parteng Cainta, Taytay, Rizal, Antipolo, Pasig, via C5. Compare dito sa Manila, grabe, lakas makaubos ng gasolina, oh. Hanggang ano, sobrang traffic dito mga master. So, ayan mga master, nandito na po tayo sa may Pasay, no? Ah, tama ba? Oo. Parañaque, Pasay, boundary, no, dito sa may MOA. At ginapang na natin galing ng Manila, sobrang traffic sa Manila, ang dami mga truck na malalaki. Ayun mga master, medyo hindi maganda yung booking natin sa Manila, yung drop off natin sa Manila kasi grabe, ang layo ng inikutan natin, tapos ang layo din ng U-turn. Eh pawala na yung data natin, pag kung makakakuha tayo ng booking, di rin natin maihatid na maayos, no? So yun, pansamantala muna tayo magpapatatapusin pala. Pansamantala muna natin tatapusin tong biyahe natin mga master. Total eh, okay na naman yung kita natin ngayon. Medyo sumabalay lang talaga sa huling ano, sa huling drop off. Maraming salamat po sa lahat ng sumama dito sa biyahe natin. Ang expect ko makakapitong ano tayo, makakapitong booking tayo. Kaso lang medyo nasira yung game plan natin dahil dito sa Manila area, no. At hindi na ako kumuha ng booking doon kasi grabe, sobrang traffic talaga. Mauubos yung oras natin sa traffic. Kaya lumusot na ako dito sa Roxas Boulevard. So ayun mga master, at siguro babawi na lang tayo sa susunod na araw. Eh okay na naman kahit papaano eh nakabawi naman tayo, no, ngayong araw na to. So dahil dyan, tayo po ay gagapang na pauwi muna sa Las Piñas. Pero